Great, great morning, Malayang Puso. Ayan, nandito ang mainit na balita ngayong umaga, August 25. Tungkol sa isang pahayag ng leader ng Kingdom of Jesus Christ, ito ni Quiboloy, na susugurin nila ang Malacañang at magsisigaw sa harapan ng Malacañang, sa gate ng Malacañang na mag-resign si Pangulong BBM bilang Pangulo at hindi daw sila aalis sa harap hanggang hindi bumababa sa pwesto si BBM dahil galit na galit sila sa nangyari doon sa Davao, doon sa pagsugod ng mga kapulisan sa pamumuno ni General Torre. Para sa akin ay isang rebelyon ang pagbigay ng pahayag ng isang opisyal, sabihin natin membro o opisyal man yan <laughs> ng Kingdom of Jesus Christ. Isang uri ito ng rebellion na sinasabi nila yung membro nila kung ilan sila. 8 million. Eh, hello, ilan ba ang populasyon ng Pilipinas? Diba? Kung sila ay 8 million, wala pa sila sa kalahati para magsalita. At maituturing itong isang rebellion. At yung sinugod na leader ninyo na si Quiboloy ay isa po siyang wanted, wanted na. May warrant of arrest na. Kumbaga, mayroon siyang pananagutan. At kailangan litisin yung akusasyon sa kanya. At linisin niya yung sarili niya, humarap siya. Huwag siyang tumago sa mga miyembro niya. Kasi ginagawa niyang human shield yung mga miyembro niya, mga kamalayang puso. Bakit? Dahil yung pagpasok ng mga kapulisan, eh, hinaharang ng miyembro niya? Maituturing ba itong simbahan na kailangan i-tolerate yung isang leader o isang miyembro na nagkasala o pinaparatangan mayroong ginawang pagkakasala sa ating saligang batas? O kung sana ito ay hinarap ni Quiboloy, wala sanang mangyayaring ganun kasi may mga nauulat na hinimatay, namatay. Paano ba talaga? Namatay ba o hinimatay? Kung mayroon man namatay, eh, isisisi nyo sa mga kapulisan? Kasi kung tutuusin, pwede rin kayong kasuhan ng obstruction of justice kasi hinaharang ninyo yung ginagawang operation ng mga kapulisan. O, sabihin natin Davao yan. Eh, Davao. Ano ba yung Davao? Ay, sakop pa rin ng Pilipinas yan. May utos. Mayroong warrant of arrest sa sinasabi niyong Son of God. Eh, kung talagang siya, itinuturing niyang anak siya ng Diyos, eh, kailangan niyang harapin yung reklamo sa kanya, yung akusasyon sa kanya. Kaya, itong mga miyembro na ng Kingdom of Jesus Christ ni Quiboloy na susugod ngayon, ngayong araw, August 25 sa Malacañang. Eh, isang uri ito ng pagbabanta as rebellion. Di man natin <laughs> sabihin na rebellion, pero isang uri ng rebellion ito. Kasi pinabababa nila ang Pangulo ng Pilipinas, hindi sila aalis sa harap ng gate ng Malacañang hanggang di bumababa si BBM, Pangulo ng bansa. At sinabi nila yung miyembro kung ilan sila. Lahat na nasasakupan ng kanilang relihiyon ba yon o kulto ay pinanawagan na pumunta sa harap ng Malacañang at piliting pababain si Pangulong BBM. O, inulit-ulit ko na. Pero saludo pa rin ako sa mga pulis. O. Sinasabi nilang 1,000 mahigit Yung mga kapulisan, eh, para sa akin, normal. <laughs> Kahit pa mag 10,000 pa yan pumunta dun sa Kingdom of Jesus Christ. Sinasabi niyong simbahan ninyo, eh, kahit umabot pa ng 10,000 yan, eh, may hinuhuling ano eh, wanted eh, wanted eh. Bakit? May warrant of arrest. Pag may warrant of arrest na, ibig sabihin wanted ka na nun. Bababaan ka na ng ano, ng papel na ikaw ay mayroong ginawang sala na dapat mong panagutan sa batas o linisin mo ang pangalan mo, humarap ka sa hukuman, sa korte. Dahil hindi po yan biro yung akusasyon sa inyo. At hindi po tayo nagbibiruan dito. O, kita nyo naman dahil sa pag-aano nyo, pagpoprotekta nyo sa inyong leader na si Quiboloy, eh, masasabing merong hinimatay, merong namatay dahil ilang gabi na, ilang araw nang nakabantay sa tore ng inyong palasyo. Palasyo ba yon? Oh. At yun, dahil sa ilang araw nang walang tulog, walang ano, pahinga, maayos na pahinga, nagkaroon ng cardiac arrest yung inyong isang inyong kasamahan na nagpoprotekta na hindi mapasok yung inyong compound. At yung sinasabi niyong mahigit 1,000 kapulisan na lumusob sa inyong simbahan, sa Kingdom of Jesus Christ, eh yung sinasabi naman ng inyong leader, mga leader, mga opisyal na susugurin ang palasyo, ang Malacañang ng inyong buong kasapian, ng inyong buong membro ng inyong kulto ay 8 million ang pinagkakalandakan niya, 8 million kumpara dun sa sumugod sa inyong 1,000 mahigit na kapulisan na mayroong mabuting pakay. Ha? Hulihin, kunin, at iharap sa korte ang inyong leader. Tapos kayo susugod sa <laughs> Malacañang at magsisisigaw kayo doon ng bumaba ang Pangulo ng Pilipinas dahil hindi ito tunay na leader. Hindi ito tao, kundi demonyo ang nasa Malacañang. Eh, Magkakampi, sa tutuusin, magkakampi kayo niyan eh. Yung sinuportahan yung leader, sinusuportahan yung leader ngayon at yung ang pangulo ng bansa, kung tutuusin, magkakampi kayo, unity team kayo noon. Di ba? Kayo yung mga tinatawag na unity team, tapos ba't ngayon nagkawasak-wasak kayo? Bakit? Bakit? Eh, yung ibig bang sabihin, pare-pares kayo mga demonyo, mga gusto nyong suwagin yung pinapatupad na batas sa Pilipinas. Di ba? Kaya, <laughs> mga kamalayang puso, nakakaasar, nakakabuisit lang. Yung ganitong mga balita, maraming issue sa Pilipinas. Mas nililihis lang nito ni Quiboloy eh. Para yung mga ibang issue ay hindi mapag-usapan. Katulad ng PhilHealth. Leche. Nailipat na pala yung 90 billion. Nakakabwisit. Nakakabwisit yung araw ngayon. Linggo pa naman. Pagdadasal ko na lang kayo.